Okay guys, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito po, may gagawin tayong isang Rusi na Mio type. Yan po siya. Okay. Dinala po dito ngayon pa lang, hindi umaandar. Iniwan ng may-ari, babalikan na lang. Ngayon, tinroubleshoot ko po siya. Wala po siyang power. Walang power itong motor na to. Sige, Matt, kick mo na ito. Ito, i-on ko po siya. Okay, sige, kick mo. Ayan. Okay guys, yan, wala po siyang power na lumalabas. So, troubleshoot natin siya gamit yung ating test light. Okay, kakalasin natin to. Itetest natin yung wire ng kanyang CDI. Okay. Naka-positive po yung ating test light clip. Unahin na natin yung ground. Yung ground. Yung ground ng ating CDI, naka-positive po yung ating test light clip. O yan, okay po. Ibig sabihin, okay po yung ground. Papunta sa ating CDI. O ngayon yung kanyang black and yellow, yan po ay sa ignition coil. Yan, naka-positive clip po tayo. Yan, okay. Ngayon naman po dito tayo sa kanyang ACC. Ito. Ito po yung nag-iisa. Ililipat natin yung ating test clip dito sa negative dahil positive po yung ano natin, tetest natin. Yan. Kapag nakaano na po siya, i-on po natin. Yan. Okay. Yan, wala. Wala po siya. Oh. Okay, ibig sabihin dito po may problema na dito sa ating ACC wire. Kaya hindi po siya umaandar. Okay? Baka putol po yung wire. Putol po yan. Kaya walang supply yung ating ACC wire papuntang CDI. Okay, ngayon maghanap lang tayo ng ACC wire dyan. Itatap natin ito para magkaroon siya ng supply. Okay guys, ito sa mabilisang paraan lamang para hindi na tayo magbagbag ng maraming wire. Ito po yung sa kanyang ignition switch. Ito. Ito po yan. Dalawa po yan mga ka-Motorworks. Okay? Yung isa, live na kagad yan. Yan po yung positive line natin. Okay? Tapos yung isa, ito po yung ACC wire, yung color black wire. Ito. Yung katabi niya. Yan. Kapag in-on mo yung susian, kailangan iilaw yan. Okay. Yan. Ilaw yung test light natin. Okay? Dito tayo kukuha Ng ACC wire. Dito tayo magtatap. Papunta dito. Dito. Sa kanyang socket CDI. Ito, yung black red na to. Pati yung pure black ng ating ignition switch. Pagsasamahin natin yan. Okay. Okay guys, ito po yung ginawa natin. Nag-extend tayo ng wire dito sa kanyang ignition switch from ACC wire to socket CDI ng ito yung ACC ng ating CDI. Yan, pinagsama ko lang sila. Pati yung kanyang ignition switch. Ito, yung ACC. Okay. Ngayon tingnan natin kung may supply na siya. Yan, tulad nung kanina, naka-negative tayo. Ayan, kailangan kapag inano natin dito, yan, pag sinusi natin, kailangan meron na yan. Yun. Okay, ibig sabihin, nagkaroon na ng supply yung ating ACC papuntang CDI. Okay. Okay guys, yan, balutin nyo ng maayos ng electrical tape. Yan, nakabalot na para iwas grounded. Okay. Yan. Okay guys, yan ngayon tingnan natin yung kanyang power kung mailalabas na po siya. Okay. Sige. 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 Yun, lakas ha. Sige. Okay, sige. Okay. Yan, meron ng power. Ngayon, subukan naman natin siya. Okay guys, yan, paandarin natin siya. Sige. Okay. Okay, yan na po yung ginawa natin mga ka-Motorworks. Ganyan lamang po mag-troubleshoot sa mga motor na hindi umaandar. Okay guys, subscribe my YouTube channel and follow me in my Facebook page. Okay, ayan po siya. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye sa inyong lahat. Okay.